Para sa two-time P B A Most Valuable Player at tanging Rookie M V P ng liga na si Benjie Paras, ang pagdiriwang ng Pasko ay para sa pamilya. Yan ang ulat ni Bernadette Tinoy.
Sa pagdiriwang ng Pasko ngayong araw, binigyang diin ni P B A legend Benjie Paras ang kahalagahan ng Christmas Day sa kanilang pamilya. Anya, hindi sila nakakapagbakasyon kapag summer break dahil may kanya-kanya silang trabaho at basketball tournaments na pinaghahandaan. Sabi pa ng four-time P B A champion at two-time P B A Most Valuable Player na tanging buwan lang ng Disyembre ang panahon nila para makapagbakasyon.
May work ako and then sila naman nasa basketball, mga basketball tournaments. And ngayon, itong December line break, so ito lang lagi yung pinaplano namin mag out of the country. Kung hindi naman kaya, out of town.
Dagdag pa ni Paras na binibigyan nila ng kahalagahan ang kapanganakan ni Hesukristo kaya't mas pinipili nilang magbakasyon sa buwan ng Disyembre.
Siguro remembering na our creator, di ba? Kung yung birthday niya talaga. So once a year lang, every year, pag nagbe-birthday tayo, celebrate tayo. Now we're going to celebrate uh, with our creator.
Sa ngayon ay patuloy na umaarangkada ang karera ni Benjie Paras bilang isang professional actor. Bernadette Tinoy para sa Bayan.